Panginoong Diyos, Amang mahabagin at bukal ng kaaliwan, ituon mo ang iyong mapagpala at mahinahong tingin sa mga mahihirap, mga nanghihina, at mga nakalimutan ng mundo. Balutin mo sila ng iyong liwanag at pag-asa, at iparamdam mo na ikaw ang kanilang sandigan sa oras ng pagod at pagdurusa. Hayaang ang iyong Espiritu Santo ang magdala ng kapayapaan, lakas, at ginhawa sa kanilang puso. Panginoong Jesus, Ikaw na nag-abot ng kamay sa mga may sugat at nagbangon sa mga nawalan ng lakas, hipuin mo ngayon ang bawat kaluluwang naghihirap at pagod. Ibuhos mo sa kanila ang iyong pag-ibig na nagbibigay buhay at pagkalingang nagbibigay lakas. Ibigay mo sa kanila ang tinapay na kailangan nila sa bawat araw at palakasin mo ang kanilang pananampalataya sa gitna ng takot at pagsubok. Amang nasa langit, maging kanlungan ka ng mga iniwan, tahanan ng mga walang masasandalan, at tinig ng mga hindi pinapakinggan. Itayo mo ang mga nabibigatan at ipadala mo sa kanila ang mga taong may puso ng habag at kabutihan. Ipadama mo sa kanila na hindi sila nag-iisa, sapagkat ang iyong mga bisig ay laging bukas upang sila'y yakapin. Makapangyarihang Diyos, magdala ka ng pagbabagong buhay, kaginhawaan at bagong pag-asa sa lahat ng nasaktan ng kahirapan, kahinaan at pag-iisa. Pagpalain mo ang kanilang landas, buksan ang mga pintuan ng pagkakataon at patnubayan mo sila sa iyong makapangyarihang kamay. Naway ang iyong biyaya ay sumakanila ngayon at magpakailanman. At ang iyong pangalan ay maluwalhati sa kanilang buhay. Amen.